Ang pakita nyo dito. Ay, dito, harap kayo dito. Tay, anong menu natin, Tay? Ampalaya? Iyon, ampalaya. May naisip ako dyan, Tay, ah. Kasi may napanood ako sa Facebook. Ibababad lang daw yan, tapos mawawala yung pait. Ibababad sa tubig at ilalagay sa rep ng maghapon. Tetestingin natin yan mamaya. Okay lang ba sa'yo, Tay?
Alin?
Titikman natin mamaya. Kung talagang walang pait, papatunayan natin.
Oo, mamaya.
O, sige. Ito kasi magigisa si tatay at busy-busy pa. Sige, titingnan lang natin mga kauragon. At meron na tayo. Ito, ilalagay natin to sa rep, ha? At lagyan natin ng tubig mga kauragon kasi ito ay ilalagay natin sa rep. Ibababad lang natin yan. Sige, punuin mo, punuin mo. Yun. Kasi pag nilagay, okay na, okay na.
Yan na.
Ibababad natin to sa tubig at ilalagay sa rep. Lagyan natin ng konting asukal at konting iodize.
Let
Ayos ba? Ayos, Lee?
yes.
Kasi mawawala raw yung pait. Papatunayan natin kung totoo yung sinasabi nila.
And go to the freezer.
Yan. Then, ng asukal. At lagyan naman natin ng konting iodize para sa ating solution.
Sugar. Para sa pangkape.
Yun.
Parang kape.
And okay na, all set na. Titignan natin yan mga kauragon mamaya kung may nag-English dito.
Lagay and go to the freezer.
<laughs> Titignan natin kung legit. So abangan nyo.
And go to the freezer.
Ano?
Go to the freezer.
Okay, nag-i-English ah. At ilagay na natin sa rep. Freezer natin eh, freezer. So, abangan natin hanggang mamaya. Kauragon, ito na yung ating ampalaya. More than 24 hours na ito nakababad. Titingnan natin kung hindi mapait. Ito na. Manamis-namis na eh. Tay. Tay. Tikman mo, Tay.
Bukas na lang.
Ngayon na. Para ito yung vlog ko. Matamis na. Medyo matamis na. Apat na one try. Patubig, binabad more than 24 hours. Wala nang ano, nilagyan ko lang ito ng konting asin saka konting asukal. Parang apple na tayo.
Okay.
Tikman mo nga, tay.
Eh, ikaw na.
Ikaw lang.
Wait.
Dito ka sa video, magpakita ka.
Pero yan, di magbabago yan. Pag ayun ko.
Dito ka, dito ka, dito ka. Titikman na yan ah. Dito ka.
Nga.
Mm.
Tingnan.
<laughs> Bakit?
Lasang balat ng ano, avocado. Ba't kumain ka na ba ng balat ng avocado? Tikman ko.
Ganyan mo na.
Medyo kung inchik na to. Sa umpisa, wala na.
Mm.
Balot. Sa nagtitiktok siya, tapos kumakain ng balot. Sarap ng balot.
Napeke siya na. Pero hindi na siya talaga mapait tulad nung ano. Na parang wala na.
Nagtitinda na.
Yung aftertaste na lang. Nakaprank naman ako ng isa. <laughs> Ito yung sayo ng.
Ano ba to? Uy!
Pakita nyo dito.
Ano yan?
Pakita mo dito. Mamaya ka na, Eli. Pakita mo dito.
Ano to?
Si Ate.
Pakita mo dito. Harap kayo dito.
Parang avocado.
Dito, tabi kayo ni ate. Tabi ka kay ate.
Hindi na, kagatin mo na.
Nguyain mo, ha?
Sige, yakap-yakap ko dyan. Sarap. <laughs> Matamis.
Bakit?
<laughs> Masarap kaya. Tikman mo, Lee.
Si Eli.
Oh. Si ate, oh. Oliver! Oh, yeah. Alam mo, Oliver?
Bakit?
Ba yun?